Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kumusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, ang ganda ng ating tatalakayin ngayon tungkol ito sa mga kababaihan at kalalakihan na ano ang limang sign na pinapaasa ka lang ng isang lalaki, mga kasawi. Ang unang sign, mga kasawi, is nagkukunwaring gusto ka niya. Alam nyo ba, mga kalalakihan ay magaling talaga sila magpabilog ng isang babae. Lalo kapag ka alam nila ang babae ay alam nila na parang crush sila neto. Kaya ang gagawin niya ay magkukunwaring gusto ka niya, mga kasawi. Siyempre, ang isang lalaki kasi kapag ka walang gusto sa isang babae, ay hindi naman ito magpaparamdam or magpapapull sa'yo. Pero kapag ka ang isang lalaki ay pinapaasa ka lang niya para ma-feel mo lang na parang gusto ka din niya, ay magkukunwaring gusto ka niya, mga kasawi, kahit naman talaga na ang totoo ay hindi naman talaga. Ayan yung ating una na sign. Pangalawang sign natin, mga kasawi, ay nangangako pero hindi tinutupad. For example, mga kasawi, ang sasabihin niya doon sa isang babae na ay pupunta tayo. Ang pangalawang sign, mga kasawi, is mangangako pero hindi tutupad. Ayan, alam nyo ba mga kalalakihan, magaling sila mangako pero hindi tumutupad sa usapan. For example, mga kasawi, sasabihin ng isang lalaki na ay pupunta pala ako sa bahay niyo mamaya, hintayin mo ako ha. Tapos ikaw naman, syempre dahil sa pagnanais mo na akala mo ay gusto talaga ng isang lalaki na pumunta sa'yo, ay hinihintay mo ito na magdamag. Halos hindi ka na nga makatulog dahil kinikilig ka, dahil syempre sino ba naman hindi kikiligin ng isang lalaki na gusto mo ay gustong pumunta sa bahay niyo. Pero pumuti na yung mata mo sa kakahintay ay hindi pa rin pala pumunta ang isang lalaki sa bahay niyo. Puro lang sila nangangako pero hindi naman talaga sila tumutupad sa kanilang pinapangako, mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na sign. Pangatlong sign, mga kasawi, ay alam ko na maraming mga karelate dito na mga kababaihan. Umaamin na gusto ka niya pero hindi naman siya nanliligaw. Alam niyo ba, may mga kalalakihan na ganito talaga na yung mahilig mag-compliment sa isang babae na alam mo ba, ang ganda-ganda mo, alam mo ba, gustong-gusto kita. Pero naman na babae, naghihintay ka na talagang liligawan ka ng isang lalaki dahil syempre kapag once, di ba, na sinabi ng isang lalaki na gusto ka niya, so ibig sabihin ang kasunod na nun ay liligawan ka. Pero hanggang doon lang yun, mga kasawi, na sinasabi niya sa'yo na gusto ka lang pero wala naman talaga siyang balak na ligawan ka. Ayan yung ating pangatlo na sign. Ang pang-apat na sign, mga kasawi, is pakikiligin ka pero wala naman siyang balak na mahalin ka. Alam niyo ba, mga kalalakihan, andyan yung madaming paandar. Alam mo, ang dami nilang gagawin para pakikiligin ka. Yung tipo ba kapag ka Valentine's Day, bibigyan ka ng flowers, bibigyan ka ng chocolate para naman masabi mo na talagang gustong-gusto ka ng lalaki na ginugusto mo. Pero naman, mga kasawi, Yun lang talaga siya. Hanggang doon lang yung gusto niya. Yung talagang pakikiligin ka niya ng bonggang-bongga. Wala naman talaga siyang balak na mahalin ka, mga kasawi. Kumbaga, pinapaasa ka lang niya para naman masabi mo sa sarili mo na liligawan at mamahalin ka ng taong ginugusto mo. Ayan yung ating pang-apat na sign. Panglimang sign, mga kasawi, is niyayaya ka niyang mag-date pero hindi siya umaamin. Alam niyo ba, ang mga kalalakihan ay mahilig na maganito? For example, mga kasawi, ay pwede ba tayong pumunta sa lugar na kasama ka? Pwede bang ma-date kita na tayong dalawa lang, yung masolo lang kita kasi gusto ko na magkaroon tayo ng bonding moment na magkasama tayo kasi gusto ko yon dahil gustong gusto kita na makasama. So, syempre naman ang babae ay umaasa ito na sana aamin na ang isang lalaki para sa kanya. Syempre tayo mga babae, kapag kawan sa gustong gusto natin yung lalaki, ay talaga naman, talagang andun yung sobrang kinikilig talaga tayo. Tapos iniisip mo na, ay siguro aamin na siya na gustong gusto niya ako. Yung ba, syempre niyaya ka na ng lalaki na makikipag-date sa'yo, 'di ba? Pero ang katotohanan ay hanggang doon lang yun, mga kasawi. Pero hindi naman talaga siya umaamin na may nararamdaman siya sa'yo kasi is wala naman talaga. Talagang pinapaasa ka lang niya sa kanya, mga kasawi. Ayan yung ating panlima na signs. Siyempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi. Sa lahat ng mga kababaihan na nakakaranas ng ganito na meron kang lalaki na ginugusto tapos pinaglaruan lang ang damdamin mo, ayan. Siyempre, andun ang tinatawag na pinaasa ka lang. Kumbaga, pinahulog ka lang sa kanilang patibong pero hindi ka naman talaga niya liligawan at wala siyang plano na mahalin ka. Kapag ka ganito yung inyong nararamdaman, mas maganda na mag-give up na kayo habang maaga pa. Mas maganda na klaruhin mo kung ano ba talaga yung pakay niya sa'yo. Pakay ba niya na mahalin or pakay ka ba niya na lulukuhin or pakay ka ba niya na paaasahin? Kung alin man dyan yung sagot niya, mas magandang malaman mo yung totoong sagot para naman sa umpisa pa lang ay malaman mo kung ano ba talaga ang nararamdaman niya para sa'yo. Para sa ending, hindi ka masasaktan kapag once na pinapaasa ka lang ng isang lalaki, mga kasawi. Yun lang po yung aking advice sa topic na ito. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga, mga kasawi.